Ayun na, nabuo na si Lapu-Lapu. Ayan. Yung espada, hindi pa buo. Roads and paths at central section ng Rizal Park. Ayan na. Umabot na ng Maria Orosa Street. Ano kayang ilalagay dito? Tingnan natin kung meron nang natapos dun. Backpack. Ang laki na yung excavator dito. Welcome back po ulit sa aming channel. August four na ngayon. At mag-update ulit tayo ng Rizal Park Redevelopment. So, nasa kanan natin ang Philippine Normal University. At nasa kaliwa natin ang Technological University of the Philippines. At yan, meron din sa kaliwa na Philippine Normal University. Meron pa pala yung isa pang eskwela ng Philippine Normal University dito. Naging dalawa. Yan, tara. Tara, puntahan natin. Hanggang saan na kaya ang ginagawang bakod? Ayun, nandun na. Tingnan natin. Ayun na. Ayun. Ayun, nandun na yung bagong bakod. Ah, pwede pala yung mga ano doon, no? Electric bike sa loob ng Rizal Park. Pero mga ano lang, mga gwardiya lang pwede. Ayun, binuksan na to. Ayun. Nawala na yung kalsada dito. Ayan. Mm. Ang linis ng tingnan dito eh. Wala na halos mga kable. Ito yung gilid ng National Museum of Anthropology. Bagong pintura din. Ito na yung bakod. Nawala na yung kalsada dito. Ayan.
Mababa lang yung bagong bakod. Hmm. Ito meron ng ayan, mga halaman. Ah, lalong gumaganda dito. Ayan. Ito traffic light nga lang. Na napagitna na siya ng, ng daanan. Ayan. Plain na ano lang to. Ah, semento lang. Ayan. Sayang, hindi pwede yung mga bisikleta dito. Hmm, ayan, nakabukas. Ang ganda. Paalon. Ah, okay. Maliit na rotonda. Ayun. Ah, ah, eto na. Tinanggal na yung ano dito, yung harang. Hmm. Hmm. Mas magiging malapad ng ano dito, ang bangketa pag natapos na to. Hmm. National Museum of Anthropology. Ito naman ang National Museum of Fine Arts. Ayan. Ayan, merong ramp. Ayan, ganda. Hmm. Wala na yung kalsada dyan. Ayan. May mga ano to, may mga cover. Ayan. Ito na. Ayan, gawa na rin dito. Pero hindi pa makinis. Ayun.
Ayan. Dito hollow blocks pa lang. Ayan. Pasok natin. Para magkakaano nga dito. Hagdan. Hmm. Ang lawak pa dito. Para paano siya, oh, papaalon. Nandun ang Lagusnilad. Ayan. Ito yung lumang bakod. Ayan. Ito na, natanggal na yung mga ibang damo. Wow, laki na ng ginanda. Tingnan natin tong likuran ng waiting shed. Hmm, dami nga lang mga basura. Andito pa rin yung mga basag na salamin. Ayan. Ito pa. Ito pa. Ayan. Ito. Paalon din tong ano dito, bakod. Tama, magkakaroon nga yata ng ano dito, hagdan. Ayan. Sana nga maisama rin tong sidewalk dito sa Taft Avenue para gumanda. Ayan, meron bakod dito. Pagliko ng Kalaw Avenue. Ito na. Dito pinakamalapad. Ayan. May dumi pa dito. Sana malinis din ng Manila L G U. Ayan. Ayan.
Ito, dahil mga vendors. Sa ibang bansa rin naman, may mga street vendors din, pero kaunti lang. Saka malinis. Ito naman ang National Museum of Natural History. Kaya mo, napakalapad ng daan. Pwede pa lalong gumanda to kapag nilagyan na ng mga pavers o mga bricks. Ayan. Meron mga tuk-tuk dito sa Maria Orosa, mga kalesa. Hmm. Naluluma na rin yung mga ano natin, mga kalesa. Ayun. Meron mga vendors dito. Ito na, tingnan natin si Lapu-Lapu. Ah, ayun na, nabuo na si Lapu-Lapu. Ayan. Yung ano niya eh, yung espada, hindi pa buo. Ayan. Ayan, nakaharap din si Lapu-Lapu sa Manila Bay. Ayan, sa Roxas Boulevard, katulad ni Doctor Jose Rizal. Ayan. Pinaka ano niya, bumbunan niya wala pa. Pinakaulo. At ang Torre de Manila. Ah, Ayan, doon tayo sa kabila. Ayan, may ginagawa rin doon. Ayun. Ang ganda talaga ng Rizal Park. Ayan, ayan, ayan. Kalapate. Ayan. Nandun na. Ginagawa. Mabuti pa dito pwede makabisikleta. Doon hindi pa pwede. Andito na. Ang ginagawa. Ito na yung improvement of roads and paths at central section ng Rizal Park. Ayan na. Umabot na ng Maria Orosa Street. Ano kayang ilalagay dito? Ayan. Tingnan natin kung meron nang natapos doon. Backpack. Ayan, nagtira sila ng ano, ng entrance para makapunta pa rin yung mga pamamasyal. Japanese garden. Ang laki na yung excavator dito.
Kasama to sa Comprehensive Tourism Plan ng government. Ayan. Puno ng banaba. Ganda rin pala ng bulaklak ng ano, no? Banaba. Mga bust ng mga ano natin, mga bayani. Hmm. Ganda mamasyal dito. Unobstructed. Chinese garden na. Yung mga segregated trash bins dito, may mga bubong. Yan, para, para hindi malagyan ng tubig yung basurahan. Baka ganyan din ang gawin sa ano, sa may Pasig River Esplanade. Ayun, meron na semento dun. Oh. Ito na. Tapat na ng Chinese garden. Yan, ganyan ang mga restrooms sa ibang bansa. Mga ano nila, no, yung mga restrooms nila, mga open. Ito na. Ayan. Hindi pa natin alam kung lalagyan pa yan ng mga bricks. Mataas na. Yun. Ito kasi yung luma, ano lang, semento na kinortehan lang ng bricks. Saka nilagyan ng red cement. Ayan.
Ito na ang monumento ni Doctor Jose P. Rizal. Ayan, nakaharap siya sa Manila Bay, sa Quirino Grandstand, Roxas Boulevard. Ayan. Ayan, ang daming mga bike racks dito. Ito, bagong landscape na rin. Ito. Ayan, malaking parke dito. Daming puno. We're improving the landscapes for you. Ayan. Bago na yan. Ganda dito ang malilim eh. Ayan, ang napakalaking flag ng Pilipinas. Ito na, Roxas Boulevard na to. Nandun ang west side ng Rizal Park. Ating National Monument. Ayan. Thank you for watching mga kabayan. Ito na, Roxas Boulevard na to. Nandun ang Quirino Grandstand, Manila Ocean Park.